Kayo lang alam ko makakatulong sa akin.
Ano tulong gusto mo bigay ko sa'yo?
Mang Melo, isa kayo sa mga pinakamatagal nang naninirahan dito sa Chinatown. At sa pagkakakilala ko po sa inyo, wala akong nakakaligtas sa inyong mga mata sa mga nangyayari dito.
Ano ikaw ibig sabihin na lead?
May tato yung mga nakalabang ko nung mapatay si Ramon Tanchoco. Sa ginawa kong paghahanap, napansin ko na pawang mga kriminal na incheck lamang ang may ganitong klaseng tato. Dito ako, mas marami dito.
Mga ordinaryong mamamayan at matitinong negosyanteng Intsik, eh, dinamay pa niya.
Isa lang nangyari dyan, Chief. May nasagasaan sindikato yan. Yun ang dapat natin malaman.
Bakit pinatay nila si Ramon Tanchoco?
Ako natututok dito. Aalamin ko kung sino dapat managot dito.
O sige, Jack. Pero tandaan mo, mag-iingat ka.
Tama gawa mo, Jack. Pag ikaw may problema, ikaw punta kay Buddha. Jack, Buddha tulong sa'yo.
Sa ngayon, Mang Melo, kayo lang alam ko makakatulong sa akin.
Ano tulong gusto mo bigay ko sa'yo?
Mang Melo, isa kayo sa mga pinakamatagal nang naninirahan dito sa Chinatown. At sa pagkakakilala ko po sa inyo, wala akong nakakaligtas sa inyong mga mata sa mga nangyayari dito.
Ano ikaw ibig sabihin na lead?
May tato yung mga nakalabang ko nung mapatay si Ramon Tanchoco. Sa ginawa kong paghahanap, napansin ko na pawang mga kriminal na Intsik lamang ang may ganitong klaseng tato.
Kung tama isip ko, siguro alam ko ibig mo sabihin.
Ano ho yun?
Mayroong usapan ng mga Intsik yan, ha? Tungkol sa samahang Intsik dito sa Chinatown.
Anong samahan nito?
Uh, dragon?
Dragon?
Pero alam mo, sabi nila, yung dragon yan.
Mm-hmm.
Sila hawak lahat sindikato dito Chinatown eh. Uh, counterfeiting, white slavery, lahat illegal, hawak nila eh.
Imposible yatang paniwalaan niya, Mang Melo. Sa laki ng illegal na hawak nila, imposibleng hindi sila sumabit kahit isang beses. At imposible rin walang magsalita tungkol sa grupong ito.
Alam mo, Jack, kami Chinese meron ugali. Siyempre, protekta namin kababayan. Nakakita ka na Chinese, sinumbong ang mali na kapwa Intsik. Wala.
Sa madaling salita ho, naniniwala kayo may grupong dragon, ganon.
Pero ingat ka. Kung totoo yung dragon yan, malaki grupo yan. Kung kaya nila patay iba tao, kaya nila. Para puti bulaklak yan, hawak ng dragon sa tato. Bulaklak maganda, andyan ngayon, bukas wala na. Sila, pwede sila para sa kanila dito.